So, good morning pa din. Lagi tayong good morning kasi kagigising ko. <laughs> Ganun naman talaga eh, pag nagbabakasyon, di ba, kain, tulog, kain, tulog. Ako hindi eh. Luto, tulog, luto, tulog. So, alam niyo na siguro kung ano ito. Ubod! Galing sa inyog. Talagang itinumba pa nila yung puno ng nyog dahil dito. At, kasi sabi ni Kuya Jun, luluto, ay, ni Kuya Joel, magtutumba pa naman kami bukas ng isa pang puno ng nyog. Lutuin ko na daw to. So, luluto tayo. So, tanggalin muna natin itong matigas na part para mapakinabangan lahat. Kayo ba, alam nyo kung ano yung mga iba pang luto dito? Anong gagawin natin? Makalat lang talaga siya. Aray, aray, aray. Pwede din siyang kainin ng raw. Ng ganito lang. Ito ba ang hinasa? Hmm. Napapagalit ako nung naghasa. Mamaya ka sa akin, Kuya Okang ka. Hindi hinasa ah.
Yun isa, yung isang malaki.
Hmm. Uy, masakit sa kamay. Ang tigas ng balat niya. So, tanggalin na natin to. We? Uy, mukhang napapalaban tayo guys. Oh. Pero dahil nga taong kusina tayo, alam natin kung pag talaga sanay ka sa kusina, mahuhulaan mo din kung paano yan. Ngayon lang po ako nag... Aray ko nag-cut nito. Or, ngayon nga lang ako magluluto din eh. Pwede naman kasi, hindi naman iimik yan kung paano yung luto gawin mo dyan. Pero alam ko dati, nanay ko nagluluto ng ganito. Ginigisa. Mhm.
Opo, Pads.
Ayan, malapit na. O M G. Yung gusto mo lang talagang kumain, parurusahan ka pa. Baka maputol yung kutsilyo. Ayun, naramdaman ko na, bumigay na siya. Ayaw niya nang kumapit. Oh. Ah! At pinuwersa na nga. O, diba? Mm, ayan. So, natanggal niya. Alam niyo ba, napakamahal po ng per kilo nito sa Manila. Kaya, naman din, kahit mabigat talaga, iuuwi ko yan. Mm. Oh, kinakain to ng raw. Mm. Ang sarap. Ang kain mo ng hilaw. Mm.
Pwede na yun yun. Dapat yata unahin natin to. Kasi naka, ano siya, expose. So bukas dapat siyang nababalatan. Unahin natin to naka-expose na iluto. Binatang ko pa talaga. Tapos ito rin lang pala gagamitin natin. Set aside, dyan siya. Mmm. Sarap. Saan tayo lalagyan? Hiwain natin ang manipis. Tanggalin natin sa gilid yung ito kasi nilangaw-langaw na yan. So tanggalin natin. Tsaka medyo matigas yung part na yon. Tanggalin natin. Turuan nyo pa ako kung ano pa yung ibang luto na alam nyo. Kasi medyo madami yan. So talagang madaming pag-iimbento ang mang- mangyayari dyan. Kinakain ng baboy yan.
Wala ko makatimbang da, Clark.
Ayan, nahiwa ko na yung iba. Dahil lumayas ang ating taga-video. Kaya lang natin siya ng medyo manipis.
Pang-delete.
Yan.
Sa
Okay. Aray ko.
Be careful.
Mabawasan ang daliri. Hindi na pwede magluto.
Mm.
Sinipon ang tulan-tulan, sipon.
Yan. Okay. Ayan po. Muna tayong mag-unti-unti.
Adi pads. Pads.
Mm. Okay.
Pads. Sulod la pads. Tapos adi.
Mm. Ayan na. So, marami na to. Ayan. Meron na ako ditong nahiwang luya, bawang, sibuyas. So, lagyan natin ng fresh na chili. At dahil nasa bundok tayo, hindi tayo bibili ng gata. Tayo mismo ang gagawa ng gata. Gagatain na natin. Ayan. Saan ko ba ilalagay itong sapal na to?
Ganyan. Lamas-lamasin. Halika dito, ipakita mo yung lamas-lamas na gata. Ganyan. Baba mo, Mar. Baba mo, Mars. Yan siya. Lamas-lamasin natin na ganyan. Para lumabas yung gata. Mas masarap kasi pag fresh, di ba? Pwede mo munang ilagay sa ulo mo yan. Sa buhok. Sa panggata mo na. Okay. Ayan. Pwede ding ilagay mo dyan yung hot water para talagang lalabas yung gata niya. Hmm. Diba? Kahit bigyan niyo pa ako ng sampung putahe. Kaya natin iluto ng sabay-sabay yan. Ay, sunod-sunod pala. Kasi wala naman tayong sabay-sabay na kalan. Pero kung marami tayong kalan, kaya natin yan. Basta naka-prepare na lahat. Okay, so let's go sa kusina. Magluluto na tayo. Dito tayo para mas masarap yung pagkain pag may usok-usok. Diba? Dadagdagan natin ng uling. Gusto ko yun pag nagluto ako ng sinaing, ma'am.
Ayaw ko yun.
Mamaya gusto ko yung usok ng kahoy.
Po? Opo. Sige lang.
At may pag-video pa nga.
Hello, son.
Ay, dahil uling. <laughs> Bukas pa to magigisang masyado. <laughs> Dahan-dahanin natin ang pagluto.
Evening gets me down.
Maganda na, magaling pa magluto. Solve na solve talaga.
Now that you're out me.
Ginawa mo akong pagkain na.
Yes, I know a lonely life can be. The shadow follow me.
Joke lang, grab naman.
Tonight won't sit me,
Pero ito pa, papaluin kaya naiingayan ng nagluluto.
but I only did mean keep me down.
Hulaan lang natin to. Gataan natin may kasama.
Now that you're out to
Paborito kong sardinas.
Yan o, oh, ang galing.
Ngumunguso lang ako, walang hangin lumalabas.
<laughs> Hindi bagay. <laughs> Mamaya mo.
O, diba? Lumakas yung apoy. So, naaamoy ko. So, ilagay na natin ang paborito kong sardinas. Ganito ang sardinas nila dito sa Masbate,
When mama,
Baliktad.
baliktad. Okiram. Okiram! <laughs>
I felt that into my
Okiram sardines.
Mare ko yan.
Ah, mare ko kapit kayo.
I want in your blue eyes, baby.
Lagyan na natin ng salt. Ah!
I love you to want me, do it I want to.
Mm.
Ay, ang lalaki.
If you only let it be,
Yan.
Ba't ang lalaki niyan, Mars?
Pero maninipis yung hiwa.
you told yourself years ago,
Nakikialam yung nagbibideo. So, sayang, hintayin natin siyang magtutubig bago natin lalagyan ng
Kunin mo yung ano, takip.
love never let your feelings show.
lalagyan natin ng gata pag nagtubig-tubig na siya. Aray ko.
The
Yan, ang iksi kasi.
Oo nga eh.
obligation that you made.
Kusa pong magtutubig yan. Parang may Okay, so yan na. Natuyo na po ang kanyang water. Water, tinakpan ko siya ng banana leaves para po meron tayong, um, alam nyo, meron din na ibibigay ng kakaibang lasa yan. So, ayan, medyo natuyo na yung sarili niyang tubig. Lagyan na po natin siya ng gata. Wala ang aking taga-video. Kailangan ko itong gawing mag-isa. Yan. Wala ang ating stand. So, ilagay natin ang gata. Mm-hmm. Ayan, guys. And after po niyan, tatakpan natin ulit, ha. Mm, yan. Tatakpan ulit natin yan. Yan. Hanggang mawala ulit naman yung gata. Okay? Balikan natin later. thirty minutes, binalikan natin ang ating, okay, angatin na natin. Ayun. Tanggalin na natin yan. Ayan na siya. Mm. Ayan. Wala na siyang sabaw. Tuyong-tuyo na. Hindi naman magmamantika yan kasi nga eh, walang baboy. Pero magmamantika pa yan kung talagang gusto nyo. Kasi yung ano, dahil dun sa coconut oil. Pero okay na to. Okay. Para manamis-namis lang yung lasa. Ping! Next.